Alright mga amigos, nitong Mayo ng kasalukuyang taon, kamuntik-muntikan nga po si The Monster Naoya Inoue kay Ramon Dinamita Cardenas. Lalo na noong round two nang bumagsak si Inoue. Isa sa mga biggest upset sana yon sa kasaysayan ng boxing kung hindi na nagawa makabangon ni Inoue. Gayunpaman sa huli nanaig pa rin ang husay at lakas ng Japanese fighter at nagawang manalo via eight round T K O. Pero alam niyo po ba mga amigos na hindi tsamba ang knockdown na nagawa ni Ramon Cardenas? Bago ang round two, inutos ng matalinong pag-iisip ng batikang trainer na si Joel Diaz kung paano ang gagawin ni Dinamita kay Inoue. Sa bidyong ito, sinabi ni Diaz kay Cardenas na kapag bumitaw si Inoue ng one and two, counterin niya ito ng left hook. Wala siyang pake kung sa mukha man ito tamaan o sa katawan. Basta't ang importante, shoot that left hook.
And when it comes one, two, hey, fucking shoot that left hook. Body or head. I don't give a fuck where.
At panoorin ang sumunod na nangyari. Naoya Inoue bumitaw ng one, two, three at pagkatapos kinounter ng left hook ni Cardenas. Saktong-sakto sa mismong iniutos ng trainer niyang si Joel Diaz. Now, sa mga amigos nating hindi nakakaalam, si Joel Diaz din po mga amigos ang trainer ni former Unified Super Bantamweight Champion Murodjon Akhmadaliev ang makakalaban sa susunod ni Inoue sa September fourteen. Kaya't natural lang din na isipin ng mga boxing fans na delikado si Inoue kay Akhmadaliev dahil bukod sa mas mahusay si Akhmadaliev kay Cardenas at mas may patunay, bentahe rin ngayon ni Akhmadaliev na nasa corner niya si Joel Diaz. Actually, sabi ni Diaz, kung tutuusin, hindi mahirap talunin si Inoue at alam nga daw niya ang diskarte dito kung paano talunin ng The Monster. Nagkataon lang na ang kanyang game plan noon kay Cardenas ay hindi kumpletong nasunod ni Cardenas. Kung paano talunin si Inoue, ani Diaz, just walk him back. Itaas mo lang ang depensa mo at sugurin para mapaatras si Inoue. Mayroon daw isang round sa Cardenas-Inoue fight kung saan nasunod ng maayos ni Cardenas ang ipinag-utos ni Diaz at successful nga po sila doon. Posible nga tinutukoy ni Diaz ay yung rounds kung saan parang nagrogi si Inoue at napasandal ng matagal sa lubid.
For example, to beat an Inoue, I could tell you, to beat an Inoue is not that difficult. You can walk him back. There was one round when I told Ramon, Ramon, just put your defense up and walk him back. And he was successful. Mm-hmm. But he wasn't throwing punches.
Pero sa ibang mga rounds, kulang na ang suntok ni Cardenas. Dapat daw kapag pinaatras mo si Inoue sa laban, binabanatan mo din ito sa katawan. Tulad nga po sa eksenang ito, nakitang parang bibigay na si Inoue. At dapat din daw talaga na maagap ka kay Inoue dahil kapag bumitaw ito ng mga kombinasyon, dapat singitan mo talaga ito ng counterpunch.
And if you're walking Inoue back, you gotta attack the body, attack the body, attack the body. And also, Inoue unloads punches in bunches. Mm-hmm. Hey, cover up. And as soon as he, he starts throwing, catch him on the way in, counter him.
At hindi lang yon mga amigos, kapag na-corner ka naman daw po ni Inoue, dapat marunong ka din mag-clinch. Don't let him work para ma-prostrate si Inoue. Smother him a little bit. Huwag mo siyang hayaan maging komportable. Pag na-prostrate mo daw po itong si Inoue, slowly but surely, you can break him down.
You know what I'm saying? Another thing, when you're on the ropes, and as soon as he starts unloading on you, just close into him and hold on to him. Mm-hmm. Clinch him. Don't let him work. You know, smother this guy up a little bit. Mm-hmm. You need to smother, you need to smother Naoya a little bit. Once you smother him and frustrate him, you can break him down a little bit.
So yan daw po mga amigos ang mga paraan para talunin si Inoue ayon kay Joel Diaz na posible nating makitang gamiting taktika ni Murodjon Akhmadaliev laban kay Inoue dahil si Diaz nga din po ang kanyang trainer. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.